May vlogger. Hi, guys.
Hi, guys.
Good morning.
Good morning.
Upaya.
Upaya.
Upaya. <laughs> Pangagdanay pangaon. Sige na.
Kaon na.
Kaon na.
Kaon na.
What is your sudan? Ha?
Sabaw.
Sabaw with? Sabaw with? Ano man? Anong ginsabawan? With fish? Hi guys! Good morning! Tapos na po yung ano, libing ni Tatay Pili. Ngayon lang kami nakapag-vlog dahil super busy ni Boss Stephen. Busy <laughs> sa trabaho. Mga gawain dito. Nagsabaw si Tipen ng isda. Si Theodore yung nangunguna. Pangagdanay. Pangaon.
Guys.
Pangaon.
Guys.
Sige nga, pangaon. Kuya, makukunat an fish. Agi, hi Papa la. Mapaso, kuya, diri na, enough na. Aada na, oho. Magit hi Papa hin kuan, spoon. Anay, nugget pa adto na, oh, nugget pa. Lapit.
Buta na kalamansi?
Ayaw, tiya.
Ade.
Ambot kaya ra.
Grabe, ayaw lapatan.
Ang ayaw, butang ko ng Papa. Ay, wala dito yung tita nila Tipen dahil nandoon namili ng tuyo.
Okay.
Kuan, tin, ana.
Kuya.
Fish, you want fish? Masing diri. Okay daw.
An rice, kuya, an rice. Ato man, aro kan atin, kuan spoon.
Baki okay, be.
What will you say?
Okay.
Thank you. Welcome.
Isa, isa.
Ayaw na, kuya. Enough na. Higop sabaw. Kuan ni inin. Ano, huyo pa. Yung mapasok.
Magutom.
Ko lang muna yung mabablog kay hindi nagdamit si Tio tapos si Tipen. Dahil sa init. Alam, pati ako maghubad. Okay. Siya, hindi ka nakaon?
Hi, guys.
Hi, guys. Wala, hindi ba ikaw bado, kuya? Ano, ano?
Sabaw. Sige, kila ito.
Sige, hi, guys.
Higop sabaw, guys.
Hi, guys.
Higop sabaw. Eat na ikaw rice. Kuya, ha? Eat ikaw rice.
Baga, kanya, baga bago na
Ay, nakan. On lang.
Gagay, bago na nakan, oh.
Grabe yung higop ni Tiyo sa sabaw.
Naasyahan itong pagluto.
Ah, ayun.
Oh.
Ah, di na may spoon ni Mami.
I can drink.
Di-drink na iya. Kuya, kuya. Kuya Tipen!
Okay.
Okay, tumubal, kuan. Tiyo.
Okay. Iinom na yan sabaw. Sus, ubos na lugod.
Adi pa.
More.
Ano na limang sabaw, be?
Paso man ngayon. Katuloy niya, ubos.
Salat.
Presko pa yung isda dahil
buhi pa ngani.
<laughs> Buhay pa na nabili ni Tephen.
Buhi pa ngani.
May kalamansi na.
No.
Magdala tayo ng kalamansi bago tayo umuwi ng Cebu.
Nga to kalamansi nga to.
Man.
Mahal yung kalamansi doon. Man. Liwat, waray ko ngipin na akong bugoy. Okay, kay mapasaliwat pa. <laughs> Inom hin sabaw, inom liwat hin tubig.
Balance.
Kaya na, waray pa pakakaon, busog na. Nganga.
Ay.
Nganga. Man?
Naman.
Naman?
Kaon na rin. Sura. Nga pagalang.
Tamis. Sabaw. Malasahan gud basta presko pa. Isda. Kuya, kuya. Big mouth. Open. Okay. May matataplong ko sa bata yan.
Kapti, dali, sa siya, mapadali, kapti.
Pido kay damot lamok. Hi guys! Magandang tanghali. Ayan, nandito kami sa, parang nasa kagubatan kami. Oh.
Ano?
Ngayon ka.
Uy. Eh, dito, may mumo dito.
Ayaw nga to. Nandito kami sa, ano yun? Parang liblib na lugar naman. Naghanap kami ng merong balon kasi yung gripo nila, pag ganitong oras, wala nang tubig. Pag gabi lang, eh, kaso madami na kaming labahan. Ayan, si Boss Stephen yung nagsabon. Tapos mamaya, ako yung magbabanlaw. Oh, di ba? Tulong-tulong lang kami sa gawain. Ngayon, nandito pa kami pala sa Mandurit. Nasa Tacloban pa kami. Kasi yung Mama Jean ni Stephen, wala siyang kasama dito sa bahay nila.
Sinamahan muna namin yung Mama Jean niya. Come here, Anay. Hindi pa kami pinapaalis kasi nga wala siyang kasama. Oh, hold this one, Nanay, Kuya.
Tuba.
Tuba. <laughs> Ayan, naglalaba si Tipin. Mahangin dito. Dapat nagdala tayo ng upuan, anak.
Pagkuan, ito kan Angeline.
Dapat nag-ano, nagdala tayo ng ano, ng upuan. Ah, di Tito Tutoy, may dara nga manok.
Ano na diya?
Oo. Agi, kasag di tiya, agi, gutlanat nira.
Ano niya kan
May da ano? Manok. Painom na yung papa, painom na. Irito imo. Painom ay papa.
Ito, wala.
Tawaray.
Thank you.
Sobrang init doon sa bahay nila Tipin, kaya ay, pinapunta kami dito para <laughs> manood sa kanya na naglalaba. Uy, ayaw pag-drink iton damo. Mag-iisog hi Mami. Paubos ito kan Papa. Paubos. Give it to Papa na.
Ayaw, ako lang ubos.
Ay, Mami, Mami, ma-drink ako, ma-drink ako.
Tutila?
Oo. Papa gaya, Papa. Uy, gutila. Atakay. Inubos. <laughs> Nakapader na dito yung ano.
Daanan dati.
Daanan dati. Medyo malaki siyang ano, daanan. Pero hindi siya kalsada. Ayun, nakapader na. Hindi na makadaan dito yung mga sasakyan. Tao na lang.
Motor, nakakagi pa.
Motor, kakadaan dito.
Motor, yung gunting.
Tingnan nyo naman, oh. Yan yung balon. Doon sana kila Mama Dax. Akala ko doon siya maglalaba.
Naglalaba dito.
Kaso naglalaba din doon si Mama Dax. Mauubos yung tubig. Parang El Niño kasi dito ngayon. Sobrang init. Tapos, sa susunod na araw, biglang uulan. Sakit yung labas. Sakit yung labas, Theodore. Nagmumulay na yung mga bata, Bubbles. Ngayon daw, makita daw. Ah.
Peekaboo.
Peekaboo.
Bubbles, oh, player akon. Player Bubbles.
Awan bubon pa ini nira tuton?
Hindi. Hindi.
Ayan. Tapos na po si Tipin magsabon. Kan kanit dida balay? Ha? Yun ito. Tapos na si Tipin magsabon at binanlawan na lang niya. At tumutulong si Theodore sa kanya. Ayan. You know how, you maaram ka ito? Sige daw.
Mag-help daw siya sa Papa Tipin niya. <laughs> Sige na, kuya. An short. Buklara. An short. Man. Oh, birot mo na ito.
Minulos ka la.
Nagmiminulay ka la.
Ate.
Oo.
Ako ito na pa doon.
Sige na, pug-i na. Jesus, man, man, man. Mahuhulos ka la, Budoy, ngada. Malinaw yung tubig daw, sabi ni Tipin, kasi buhangin yung ano. Yan, oh.
Hawa, hawa, hawa.
Alina, come here. Kay mapaso. Ha? Malinaw yung tubig. Kuya, yung ada, nagbabasa-basa ka. Siya na lang daw yung mag-help sa Papa Tipin niya. Hala, sige, sige. Hug ka na, Mama Jean.
Mama Jean! Mama Jean! Mama Jean!
Oh, nakakaluwas na yata ngaran.
Grabe
ka man, Tipin.
Oh, ito, ito,
ito, picture, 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 picture.
Ito, ito, ito.
Hug ka na, Mama Jean, kay ma-picture kami.
Sige, sige. Lingi. Oh, lingi.
Ay, tawo.
Oh,
smile, smile.
Man, nakita kay klaro ito,
Smile.
Leo,
smile.
Pwede.
Sige.
Kuya, nahiya. May buot na ito.
Oh, dili, sunod, dili pa sunod, ikaw.